Sa pagpapatuloy ng ating kwento, abalang-abala ang mga manggagawa sa paghuhukay at sina Lloyd at Javier ay nakamasid sa mga ito. Parang naghahanap tayo ng karayom sa gitna ng desyerto. Saad ni Javier. Oo, tama ka. Pero, kailangan pa din natin itong gawin. Dahil hindi natin maitutuloy ang construction kung mayroong mapanganib na bagay. Saad naman niya, sigurado ako nandyan lang yon. Ang medium ng sorcery na ginamit para sa black magic. Isip niya, Master Lloyd, Master Lloyd. Tawag sa kanya ng lalaking nakasakay sa kabayo. Napalingon siya rito at nagtaka sa kung anong sasabihin nito. Dumating si Count Cremo na nagmula pa sa kanluran, pagpapatuloy nito. Count Cremo, bakit nandito siya ng bigla-biglaan, tanong naman niya. Sa mansion ay nakaharap niya si Count Cremo. Nakaupo siya kasama ang kanyang mga magulang at nasa gilid naman si Javier at katapat nila si Count Cremo at ang anak nito. Gusto kong humingi ng kasal sa'yo, saad nito. Pasensya na, Count Cremo. Hindi kita type, sabi niya. Parehas lang tayo, hindi din kita type. Hinihingi kong pakasalan mo ang aking anak. Sagot naman nito. Biglaan naman yan. Bulalas niya. Hindi ko hilig ang magpaligoy-ligoy pa, kaya diretsahan na kitang kinausap. Nag-isip ako ng matindi at napakahaba simula nang umalis ka, at nagtataka ko kung meron pa bang tao na mas makakabuti kaysa sayo bilang magiging aking manugang. Pero bigla-bigla ka naman naging sikat. Sigurado akong maraming mga maharlika ang nais magkaroon ng koneksyon sa pamilya ng Frontera. Kaya, nainip ako at hindi ko na kayang tiisin pa. Kailan ba ang magandang petsa ng kasal? Tanong nito. Huminahon ka muna, Count Cremo. Wala pa namang iba na nagyaya sa akin para magpakasal. Sagot niya, Lord. Tawag sa kanya ni Arques. Ano yon, Count Frontera? Tugon niya. Ibinuhos nito sa kanyang harapan ang maraming sulat. Ito ay mga sulat ng nanghihingi ng kasal na ipinadala sa pamamagitan ng kaharian ng bahay ng mga lords at maharlika. Saad ni Arques. Nagulat naman si Lloyd nang makita ang sangkatutak na liham. Itinago ko yan at plano kong ipakita sa'yo mamaya kasi napakabisi mo pa kanina. Pagpapatuloy naman ito, hindi sila sinsero. Dapat bumisita sila dito tulad ng ginagawa ko. Ang seremonya ng kasal ay idadaos dito sa Frontera, sigaw ni Cremo. Count Cremo, hinay-hinay lang tayo. Nagpapasalamat talaga ako at binibigyan mo ako ng mataas na pagbati. Ngunit pakiusap, patawarin mo ako kung hindi ko kayang sabayan ang nais mo, wika niya at sabay yuko rito. Ano, ikaw ay isang bachelor sa edad na dalawampu't pito. Yan ang edad ng isang tao na nagsisimulang magtaka kung meron kang kahit na anong kasiraan, dahil ikaw ay hindi pa kasal. Sagot nito, Count Cremo, pwede bang maging mapurol ka kahit saglit lang, tanong niya at napalingon siya kay Javier na biglang pinigil ang pagbulanghit ng tawa.
Hoy, itigil mo yan. Anong nakakatawa, sita niya rito. Dahil ba ito sa pakiramdam mo na hindi kaya ng pamilya Crimo ang ginagawa mo? Tanong nito. Hindi yon. Kung titingin ka lang dyan sa tabi mo. Wika niya. At tumingin si Crimo sa kanyang gilid kung saan nakaupo ang nakayuko niyang anak. Ako ang panganay na babae ng pamilya Crimo, gagawin ko ang lahat ng maluwag sa aking puso para sa kapakanan, pagsulong at katatagan ng aking pamilya. Handa kong isakripisyo ang aking sariling katawan, wika nito habang nakayuko. Nanginginig ang babae at umiiyak. Halatang napipilitan lamang ito sa nais ng kanyang ama. Sa tingin mo ba ay may kakasal siya sa isang Demon King? Isip niya habang walang karereaksyon ang mukha ng bigla na naman niyang napansin sa kanyang gilid si Javier. Ginagamit mo ba talaga ang mana mo ngayon para pigilan ang tawa mo? Tigilan mo nga yan. Sita niyang muli rito. May nais akong sabihin. Singit naman ni Arques. Habang may ginagawang importante para sa pamilya, sa aking palagay na ang mga iniisip ng mga taong sangkot rito ay importante rin. Sa tingin ko ang pag-ukol ng buong buhay mo sa isang tao ay imposible kung walang pagmamahal. Saad niya sabay hawak sa kamay ng kanyang asawa. Para sa kapakanan at kaligayahan ng iyong anak, umaasa ako na rerespetuhin mo ang kanilang mga kahilingan. Pagpapatuloy nito habang nakangiti, napatingin naman ang anak ni Crimo kay Arques at makikita pa din ang mga luha sa mga mata nito. Habang si Crimo naman ay nakatingin lang sa kanyang anak. Napapikit siya at inakbayan ng anak. Christine, sa tingin ko ay muntik na kitang masaktan at maging malungkot para sa kapakanan ng estado ng ating pamilya. Wika nito habang nakangiti. Napahawak sa bibig niya si Christine. Papa, wika nito na maluha-luha pa. Mahal kita, pagpapatuloy nito sabay yakap sa ama. Ikaw talaga, ganyan ka ba kasaya, saad nito na nakatawa. Ang mga tao sa pamilya ng Frontera ay palagi akong pinapabilib. Natuto ako ng magandang aral ngayon rito. Mabuhay tayo ng may pagmamahal, wika nito sabay taas ng kamay. Nang may pagmamahal, sagot naman ng mag-asawang Frontera at itinaas din ang kanilang magkahawak na kamay. Umalis na ang mag-amang Crimo at naiwang nakatayo naman ang mag-asawang Frontera habang si Lloyd ay nakaupo pa din sa sofa at nakayuko. Isa palang happy ending ang hindi may kasal sa akin. At ito din ay sinang-ayunan ng aking mga magulang, seryosong isip niya at napatingin kay Javier na ngayon ay nasa isang gilid habang nakahawak sa tiyan nito. Pinapigilan nito ang pagtawa at gumagamit pa din ito ng mana. Ang baliw na yon ay hindi tumawa hanggang dulo. Salamat pa din sa'yo, dagdag niya, habang halos nahihirapan na si Javier para mapigilan lang ang kanyang pagtawa sa sitwasyon. Nagtratrabaho siya ng mas desperado kaysa sa ginawa noon ng kinalaban niya ang Giga Titan, pagpapatuloy niya. At bandang dulo, ipinadala nila ang pagtanggi sa lahat ng political marriage request sa pamamagitan ng ibon. May tiyak na panganib sa political side, at ayaw nilang gawing miserable ang buhay ng kahit na sinong babae.
Tila iyan ang dahilan kung bakit tinanggihan ng pamilya Frontera ang lahat ng marriage requests. Pagbabalita ng isang lalaki sa reyna. Inaasahan ko na yan. Kahit na tinanggap pa nila ang request, ang babae ay tatanggi din. Lloyd Frontera, mukha kaya siyang patatas. Wika nito sabay pigil ng kanyang tawa nang maalala ang mukha ni Lloyd. Kamahalan, ayos ka lang ba? Kailangan natin ng Imperial Doctor, pag-aalala nito sa reyna. Hindi, ayos lang ako. Wala lang ito. Ipagluto niyo ko ng patatas ngayong hapunan. Gusto ko ng buong patatas na pinakuluan. Utos niya. Masusunod, kamahalan. Sagot naman nito. Kailangan kong malaman kung sino ang pipiliin ng mga Frontera. Dahil nagiging isa sila sa pinakamalakas na pamilya sa probinsya. Isip niya. Anong nangyari sa sulat na ipinadala natin sa Asfahan, tanong niya. Ang mga bastos na weasels na yon ay nagpupumilit na wala silang kinalaman sa Monster Domino, at gumagawa ng malaking kaguluhan imbes na humingi ng tawad. Ito ay malinaw na isang panunukso na ginawa laban sa kaharian ng Magenta. Saad nito, ang baliw na matandang weasel na yon, hihintayin niya ba na hawakan ko ang espada ko, isip niya. Magbubuo tayo ng isang envoy delegation at ipapadala natin sa Asfahan. Pagbawalan ng lahat ng uri ng liham kapag nangyari na yon. At ang mga taong kasama sa envoy delegation, mukhang magandang haluan ko ito ng patatas. Saad niya habang hawak-hawak ang baba at nakangiti. Samantala, sa mansiyon ng Frontera, nakita namin ito sa incident site sa norte. Sa tingin namin ay may kaugnayan ito sa nangyaring insidente. Wika ni Sir Bayern at inilapag ito sa hapagkainan na kung saan ay kasalukuyang kumakain sina Lloyd. Ulo ng kambing, tanong ni Lloyd at pinagmasdan ang pugot ay ulo ng kambing. Halos maduwal naman ang kumakain na si Arques nang makita ito. Ang pattern na to, nakita ko ito ang larawang ito sa nobela noon. Ang pattern ng kaharian na kung saan naging masama ang Empress. At dahil dito, may nalaman ako na hindi sinabi sa nobela noon. Ang naging masama ang Empress at ang barrier sa insidente sa Namara. Siguradong may kaugnayan sila. Marami ang nangyari na nagbago simula nang na-involved ako sa mundong ito. Ang Empress ay hindi naging masama, at ang dahilan ng barrier ng Namaran ay hindi na umiral. At ang insidente ay nangyari lamang noong ang mga refugees ng Monster Domino ay naghahanap ng makakanlungan sa Namaran. Pero ang mga taong iyon ay sumusubok ng kung ano na wala sa nobela. Kung hindi ko ito paghahandaan, makakaapekto ito para sa pinapangarap kong relax na pamumuhay, tuloy-tuloy niyang isip. Ang Dark Sorcerer na nagpakalat sa barrier ng Namaran at itinulak ang lahat sa kamatayan, ay si Kan Avard. Siya ang pinakamalaking suspect, pagpapatuloy niya. Sir Bayern, ipagpatuloy na nating muli ang construction. Kailangan ko itong makumpleto kaagad bago ako pumunta sa kung saan para magtrabaho.
Utos niya. Naiintindihan ko, tugon naman ito. Bakit aalis ka na naman para magtrabaho, wala ka pang ang pahinga, pag-aalala ni Marvela. Saan ka na naman pupunta, tanong naman ni Arques habang nakatakip ang kamay sa ilong dahil nababahuan ito sa ulo ng kambing. Sa Namaran, may gagawin ako doon, sagot niya. Dahil nakasisiguro ako sa aking paniniwala, kailangan kong makakita ng ebidensya at bigyan sila ng nararapat na parusa. Maraming building na ang nakatayo, at ang lugar na ito ay walang iba kundi ang Frontera County. At mga sampung kilometro sa bandang norte nito ay makikita ang sludge disposal plant. Naroon nakatayo sina Lloyd at Podong sa harap ng pinakatakip nito. Podong, buksan mo na ang takip, utos niya na agad namang sinunod nito. Binuksan nito ang malaking takip ng sludge disposal plant. Solites, ipinagkakatiwala ko na sa'yo. Wika niya. Okay. Wika naman ito. Pumikit si Solites at nag-concentrate at makikitang lumalabas ang kanyang kapangyarihan at pumapalibot sa kanyang katawan. At unti-unting lumutang ang mga dumi mula rito. Lumutang na kayo mga dumi. Isip ni Lloyd. Unti-unting lumutang ang mga dumi mula rito at nagsama-sama at nabuo ang isang malaking bilog na dumi. Umilo na si Solites at nagtransform siya bilang isang dragon. Yumalulong siya tanda ng handa na niyang tunawin ang malaking duming iyon. Inipon niya sa kanyang lalamunan ang apoy at ibinuga ito sa malaking bilog na dumi upang matuno ito at hindi makapinsala sa mga tao. Balang araw ay malalaman din ng mundo ang kwento ng isang dragon na handang gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kapakanan ng hygiene ng sangkatauhan. Isip niya habang nakatingin kay Solites habang bumubuga ito ng apoy. Ang alamat ng dragon na tagapuksa ng dumi, Solites, saad niya. Baliw ka, huwag mong sasabihin sa iba ang tungkol dito. Ano bang kalokohan yan, inis na wika naman ni Solites. Bakit? Ang cool naman nun. Dragon na tagapuksa ng dumi, sagot niya. Baliw ka talaga, seryoso ka ba dyan? Wala ka talagang kwenta magbigay ng pangalan sa mga bagay-bagay, saad nito. Hindi ko nakasalanan yon kung science major ako. Sabi niya, lahat ng science major sa buong mundo ay pinindot ang dislike. Sabat naman ni Messenger, nagawa mong magpatayo ng kauna-unahang collective waste system para sa kontinente ng Laurasia. Salamat sa iyo, ang konsepto ng public health ay nag-uumpisa ng makilala. Dagdag pa ni Messenger. At nagkaroon din siya ng bagong title, ang Bibigyan Ba Kita ng Pulang Tisyo o Asul na Tisyo. Ang title effect ay zero na porsyento ang chance ng infectious diseases na pwedeng mangyari sa Frontera County. Kaya kung harangan ng mga sakit na nagmula sa labas ng county. Sa aking palagay, ay marerelax na ako ngayon, isip niya habang binabasa ang notice na ibinigay ni Messenger.
Kailan mo pinaplano ang pag-alis papuntang Namaran? Tanong ni Javier. Gusto kong umalis kagad. Sagot naman niya. Pero kung naalis ako ng walang ginagawang plano, at walang mapala, kung gayon ay nag-aaksaya lang ako pera para sa traveling expenses, baka may kontrabida sa lugar na ito. Kahit na sabihin ko pa yon, wala pa din itong kredibilidad, kung meron lang sanang maayos at disenteng dahilan. Tuloy-tuloy niyang isip, Master Lloyd, banda roon. Wika ni Javier. Nagtaka naman si Lloyd sa nakita niya. Sa labas kasi ng kanilang mansion ay makikita ang maraming karwahe. Ano ang lahat ng ito? Tanong niya. Nakakaramdam ako ng tila isang babala. Bulalas niya. Sa loob ng mansion ay kinausap ni Lloyd ang kanyang ama. Tungkol sa mga marriage proposal na nireject natin kamakailan lang, pinapunta nilang lahat ang kani-kanilang mga anak na babae dito, at sinabing magbabago ang isip mo kapag nakita mo sila ng personal. Wala akong magawa tungkol dito, kaya nagbigay ako ng accommodations para sa kanila, gumawa ako ng number cards para sa pagkasunod-sunod ng mga binibining makakadaupang palad mo. Paliwanag ni Arques. Ama, excited ka ba ngayon? Tanong niya. Hindi, hindi, nais ko lang pakasalan mo ang taong mahal mo. Siyempre, nasa edad na ako na kung saan dapat ay may mga apo na ako, at ang buong kontinente ay nagtataka kung may kakaiba o mali ba sa aking panganay na anak. Ayos lang naman ako, wika nito habang nakayuko at hindi makatingin ng diretso sa kanya. Habang ang ating bida naman ay wala namang kare-reaksyon ang mukha. Bagong turtle. Ang pangalan mo ay Lloyd Nocrantera. Pang-aasar ni Messenger. Baliw, excited ka kasi matagal-tagal na din ang huli na napagtripan mo ako. Oo, exciting naman siguro ito, may mga nakapilang binibini para pakasalan ako, pero, dapat nating pag-isipan ito ng maigi, hindi naman talaga ang mga binibini, kundi ang kanilang mga ama. Mga matatandang lalaki na pumipila para lang magkaroon ng kaugnayan sa akin. Ibig sabihin lang nito ay minamahal ako ng mga matatandang lalaki, isip-isip niya habang nakaupo. At naghihintay sa unang binibining makakausap niya. Ang unang binibini ay papasok na, wika ng butler na nasa pintuan at pinagbuksan ng pinto ang binibini. Kinagagalak kong makita ka, Miss Customer, ay ibig kong sabihin ay binibini. Wika ni Lloyd. O M G. Sir, gusto kong pakasalan ka, wika nito na nakatingin kay Javier na may pagkislap-kislap pa. Pero, bakit ang iyong alipin ay nakaupo at ikaw ay nakatayo, tanong nito. Dahil ako si Lloyd. Sagot niya. Ano, tanong muli nito. Dahil ako si Lloyd. Muli niyang sagot. Nawala ang ngiting kanina lang ay makikita sa mukha ng binibini at napalitan ng pagkadismaya nang malaman na si Lloyd pala ang nakaupo sa harapan niya.
Palem, wika ni Lloyd. At sinara naman ng binibini ang pinto palabas. At inanunsyo muli ng butler ang pagpasok ng pangalawang binibini. At tulad kanina, ganoon muli ang nangyari, napagkamalan muli ng binibini na si Lloyd ay isang alipin at ang master ay si Javier. At ganoon din ang naging reaksyon ng binibini at umalis na din ito. Napatingin naman si Javier sa walang kare-reaksyon na si Lloyd. Ang boring naman, saad ni Javier. Pasensya na, magaling lang akong umintindi ng realidad. Sagot naman niya. At sumimangot naman sa gilid si Javier sa kanyang nakuhang sagot mula kay Lloyd. Inanusyong muli ng butler ang pagpasok ng pangatlong binibini. Kinagagalak kitang makita, Miss Customer, ay binibini pala. Wika niyang nakapikit ang mata. Hindi naman siya nakarinig ng sagot mula sa binibini kaya binuksan niya ang kanyang mata at nagulat siya sa kanyang nakita. Sandali, pamilyar siya sa akin. Sa illustration ng Iron Blood Knight. Isip niya. Itinaas ng binibini ang kanyang saya ng bahagya upang siya ay magbaw sa ating bida tanda ng kanyang pagbati. Ako ang panganay na anak ni Count Namaran, ako si Celoria Namaran. Wika nito, Celoria Namaran. Akala ko ay isa siyang maayos na bidang babae dahil idinidate niya si Javier. Pero sinakripisyo niya ang kanyang buhay para protektahan ang mga tao ng Namaran. At ang mga nagbabasa ng nobelang ito ay mga nabaliw at mga nagsi-comment pagkatapos mabasa ang pangyayaring iyon. Pakiramdam nila ay masyadong malupit ang pangyayari, at tinanong ng lahat bakit ang mga minamahal at pinapahalagahan ni Javier ay namamatay. Maraming mga tao ang nagbigay ng kanilang atensyon sa nobelang ito dahil palaging malungkot at nag-iisa ang bidar ito kumpara sa ibang nobela. Isip-isip niya, alam kong kawalang galang pero pumunta pa din ako dahil sa pang-iinis ng aking ama. Maayos ka naman tignan kaysa sa mga naririnig ko. Wika nito, pasensya ka na, ako si Lloyd. Hindi iyang nakatayo sa likod ko. Saad naman ni Lloyd. Ano, ikaw ang kinakausap ko, pagtataka nito. Ang taong nasa likod mo ay ang kilalang swordmaster, si Sir Azrahan. Pagpapatuloy nito, nagulat naman ang dalawa sa sinabing ito ng binibini. Tila naguguluhan ka dahil sa mga marriage proposals. Busy ka siguro sa pag-iisip tungkol sa kasal. Wika nito at umupo na sa upuang katapat ni Lloyd. Ano, paano mo nalaman yan? Tanong niya. Nakita ko habang papunta ako rito. Mga gusaling ngayon ko lang nakita ay nakatayo sa lugar na ito, at malinis na kalsada na patungo sa lahat ng direksyon ay ginagawa. Busy ka siguro masyado sa pag-aasikaso ng lahat ng yan. At dahil alam ko naman ang nais mo, ako ay aalis na, wika nito sabay tayo. Hindi, hindi sandali lang. Gusto pa kitang makausap saglit, pagpigil ni Lloyd rito. Nakakaranas ba ang Namaran ngayon ng kahirapan? Tulad ng biglaang pagdagsa ng mga tao, tanong niya. Paano mo nalaman? Mga apat na raang refugees ang dumating sa Namaran dahil nawalan sila ng tirahan dahil sa pag-atake ng mga halimaw.
Sa nalalaman ko, may nagdala sa kanilang lahat papunta sa Namaran. Sabi nito, Kasar, ang barrier ng Namaran ay isang spell para higupin ang mga buhay ng mga taong nasa loob nito. Ang barrier ay ginawa dahil sa mga refugees na nagdagsaan at pinuno ang bilang ng kailangang mga tao para ma-activate ang Canaveren's magic. Akala ko ay natipon na naming lahat dito sa aming county, pero bandang huli, may mga napunta pa din ng mga refugees sa Namaran. Kung ang plano ni Caneveron ay magpatuloy tulad ng sa nobela, libo-libong tao sa Namaran ang isasakripisyo bilang alay at ang kabalyerong magdadala ng kamatayan, ang Hell Knight ay lilitaw. Ayon sa storytelling ng nobela, kahit ang Swordmaster ay hindi kayang talunin ang Hell Knight dahil ang tulad nito ay ihinahalin tulad sa Diyos. Ibig sabihin, hindi ko mapipigilan ang pagkalipol ang buong lugar. Mas grabe pa ito kaysa sa inaalala ko, isip niya na pinagpapawisan pa. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.